Inireklamo ng isang netizen online ang modus ng isang bebot sa Bocaue, Bulacan. Nangyari ang insidente alas 5:30 ng umaga kung saan spotted ang pagpasok nito sa isang bahay. Batay sa video, nagpakilala ito sa residente bilang kawani ng DSWD na namimigay umano ng libreng gamot. Maya-maya pa ay makikitang may itinuturo ito sa matandang residente sa loob ng bahay. Habang nakaturo ang kaliwang kamay nito, unti-unti namang gumagalaw ang kabila upang tangayin ang pitaka ng matanda. Nang makuha ito ay hindi na nag-atubili pa ang sospek na umalis ng bahay na parang walang nangyari. Saad ng netizen na nagpost nito, mabilis na sana ang kamay nito. Ang kaso nga lang, spotted pa rin ito sa CCTV.